Ipagawa sug pahimang no, ang DepEd may tungod sa haom kapag pahigayon o graduation rights sa may eskwelahan aron malikayan nga murag mabastos ang kasulimni sa pagtapos sa mga tinunan sa ira nato ang report Taliwa na sa nagadi ang paukyab sa pipila ka mga tunghaan ato sa graduation rights aron lang mag-viral sa social media Gikinahanglan matod pa nga uh, ipatigbabaw ang respeto sa seremonyas sa pagdawat sa diploma. Giklaro hinoon sa DPED 7 nga mamahimong adunay gamayng gimmick atol sa memorable event sa kinabuhi sa mga estudyante apan ipabilin ang kasulim ni sa graduation ceremony. Tolim yun dapat ang graduation Mm -mm. So katong imong giingon sa jana na magkuano magtambling-tambling so dili lang siguro na siya kay uh, ako personally I will discourage that why uh, magproblema na niya po ta physically o unsa na sa mga mga Balik din na ang kuan, maunsa din ha, niya makaigo o somebody. Samtang may pahimangno si Director Jimenez sa matunghaan nga himoong simple ang moving up o graduation rights o dili himoong mandatory ang pagsulob tuga o labaw sa tanan ang venue nga igo lang ma-afford sa mga tinunan o mga ginikanan. Labaw sa tanan, dili himoong kining pagpanghulga sa mga tinunan nga dili permahan ang clearance kung dili mutuman wala na siya bearing sa grado, sa requirements or clearance. So kinan i-release ang mga credentials labi na sa public schools bisan pa man og dili kaamot. Koban si Clover Lumaya ako si Alan Domingo. Balitang bisdak.